Turo po ni Pastor sa amin na gawing paradise. Lalong-lalo na po itong Kitbog dahil
Mm.
yung iba, pagod na pagod.
Mm.
Kasi doon pa sila eh, one day before pa.
Mm. Binigyan niyo daw ng kape, sir? Pinakape niyo?
Opo, sir.
Kape.
Mm.
Inofera namin ng kape. Ang iba ayaw magkape.
Oo.
Kasi hindi pa nagkakape yung leader nila eh.
Oo.
Ganun talaga sila.
Pero binigyan ninyo yung kape.
Opo, pagkain, inoferan din namin ng pagkain.
Pagkain. Isipin niyo yan, ha? Inopera pa.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6 hours sila nandito sa compound.
Mm.
Ang iba, nandun na, nagpahinga na.
Bakit ang tagal nila, sir? Umalis. Ano bang ginagawa nila sa loob?
Actually, ilang minuto lang sila nag-search-search daw eh.
Oo.
Nag-search-search sila.
Nag-search-search. Walang dokumento yun, sir, ha? Walang search warrant, ha?
Wala. Kasi ako nandun na sa harap, nung may boom tayo doon, di ba?
Mm. Mm.
So ako, alam ko naman yung anong procedure.
Mm.
So pagkita ko sa kanila, hinanapan ko talaga agad sila ng dokumento.
Mm.
Sir, saan po yung ano? Pero ang sabi nila, huwag kayong makialam, madadamay kayo.
Mm.
Yan talaga exact word.
Pwede palang ganun.
Oh. So, kami, alam namin na ano, hindi na kami, sumunod na lang kami sa kanila, pero alam namin na mali yung ginawa nila talaga.
Mm.
So, meron kaming harang doon, kasi hinarangan namin ng mga ano, sila na nagtanggal, pagtanggal nila, dire-diretso.
Mm. Mm.
Lahat ng sasakyan dire-diretso. So, kami naman, meron kaming mga teams na magkukuha kasi yun ang ano namin, kasi baka magtanim.
Mm. Yun. Sinamahan ninyo sila bawat ano, bawat pinuntahan nilang lugar.
May team sila bawat lugar.
Mm.
May team 1, team 2 kung saan. So meron din kami.
Nakakalat.
Oo.
So ibig sabihin sabay-sabay nilusob, parang digmaan yung datingan.
Sabay-sabay, sabay-sabay nilusob at saka nagkabanggaan pa sila.
Kambagaan pa nag.
Oh, bakit kayo nandito? Di ba doon kayo sa kabila?
Mm.
Hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Kasi hindi nila mahanap yung kanilang subject.
Mm.
Kasi wala naman talaga dito.
Mm. Wala naman talaga.
Mm-mm.
Oo.
Eh,
So kayo, kinabahan na kayo nun.
Opo, sir. Siyempre, madaling araw po, sir.
oo, madaling araw.
Oo.
Magpe-prayer kami nun, ha?
Na, pray, oh, ayun, pray, morning prayer ninyo.
Morning prayer, alas 3:30 po kasi.
Mm. Mm.
Alas 3 pa lang, nanggigising na kami.
Mm.
So, mga 3:30, narinig namin na merong parating na mga sasakyan, ang dami.
Mm. Mm.
So yun, hindi na kami nakapag-prayer.
Mm.
Kaya, na-disturb talaga kami nung that time.
Meron ba, may ideya rin ba kayo na nilusob rin yung KOJC Central at saka Glory Mountain, Prayer Mountain?
Opo, kasi yun man ang sabi nila na, kasi prior pa lang, sinasabi na na meron talagang pupunta, ganyan.
Mm. Oo.
Pero meron lang talagang mga information na pumupunta dito. Mga ilang mga pulis, 2, 7, pupunta dun sa kabilang ano, nagtatanong-tanong.
Mm.
So, syempre kami, alert din kami.
Mm.
Kasi syempre, kailangan natin proteksyonan din to.
Pero nagulat kayo sa sobrang dami naman.
Sobrang dami naman, sir. Akala na, wala man si Bin Laden dito.
<laughs>
So, walang terrorist. Tapos may nag-ano pa, kasi ito siya, nakapunta dun sa Kalumbarak, nandun din nakapark ang 6 by nila.
Ilang 6 by ba yung nakapark?
Ilang 6 by? Apat.
Apat po, sir.
Apat?
Apat na by, syempre.
Puno yun? Di mga 1,000 talaga yun kasi may 30 mga patrol pa.
Meron pa.
Opo, sir.
Tapos nung umalis na sila lahat, may naiwan pa kasi hindi magkasya sa kanilang sasakyan.
Mm. Mm. Mm.
Kasi yung naiwan, sila yung naglakad doon.
Naglalakad. Saan sila naglakad, Sir Banda?
Doon.
Isipin mo yan, ang layo na nilaglakad nila.
Doon pa.
Yun yung bundok pa nun.
Almost ilang oras din sila naglakad.
Ilang oras nilalakad yan, sir?
Mga 12 hours sila naglakad.
Diyos ko. Kala mo naman terorista yung nilusob nila dito.
Tapos wala silang, isa sa mga tanong nila dito is, meron ba kayong kuweba?
Mm.
Yung mga tinayo nyo bang mga ano dito, may kuweba?
Kuweba. Mm.
Sabi ko, wala pong kuweba dito, sir. Septic tank meron.
Meron. Gusto nila papasukin yung septic tank.
Oo.
Mm.
Septic tank meron.
So, no, yun na yung pinaka dito na umakyat na sila, sir.
Oo, dito sila pumasok.
Oh, dire-diretso.
Dire-diretso yan. Pak, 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 pak. Tapos,
Sunod-sunod, yung iba parada dito, ganun.
Opo, sir.
Mm.
may K9 unit pa.
May K9 pa.
K9, nagulat nga kami, may K9, no?
<laughs> Mm. Mm.
Sabi namin, anong meron? Bakit ganun na lang talaga ka-aggressive yung government natin, yung pero mo SAF, SAF, diba?
Mm. Mm. Sa full battle gear yun, sir.
Full, ano, full ba?
Pag sinabi mong SAF, ang kalaban mo yan, terorista.
Mm. Oh, may mga drone ba na nakikita kayo dito?
Meron po, sir.
Gabi-gabi, apat ang drone.
Dito.
Yes.
Helicopter dito na meron din.
Meron din. Gabi-gabi yan.
Mm.
Kaya, ang ginagawa na lang namin, pag meron kami nakikitang drone, kumakaway kami sa drone. Inaalagaan din ni Pastor yung mga IP community dito, mga Blaan, kasi malapit sa puso ni Pastor yung mga Blaan.
Mm.
Kasi 1974, Pastor is with the Blaans dito sa Kitbog.
Mm.
So talagang hindi malilimutan ni Pastor yung kanyang... Kaya sinabi ni Pastor, babalik at babalik siya dito. Kaya ito na, bumalik na siya dito. Yung liwanag bumalik ulit dito. Kasi nung umalis si Pastor, ang ayon dun sa mga Blaan, nung umalis si Pastor dito, nagsimula yung kaguluhan dito sa Kitbog.
Mm.
Even the former mayor, sinabi niya talaga na dito namin hinahabol. Wala pa tong daan yung mga kriminal papunta dito. Kaya labis ang pasasalamat niya kay Pastor dahil sa pag-develop niya dito sa lugar na ito. Wala nang bandido.
Mm.
Peaceful na.
Di ba kayo, sir, natatakot na babalik na naman ganung karaming ano, sap?
Hindi na.
Mm.
Hindi na kami natatakot.
Wala naman kami tinatago, sir.
Wala naman kaming tinatago dito eh.
Mm.
Kasi,
Welcome sila, welcome.
Welcome po sila, sir.
welcome! Sabi nga namin, sir, mag-text kayo kasi para makapaghanda kami ng merienda nyo talaga.
Mm.
Huwag yung padalos-dalos alas 4 ng madaling araw.
Tapos wala pang dokumento.
Walang dokumento.
Picture lang.
First pa doon pa lang, hinahanapan ko na ng dokumento. Pero ang sabi, huwag kang humarang, madadamay ka.
Walang may bigay.
Madadamay ka. Kasi may subject kami dito, sir.
Mm.
Ano yung sabi nila, sir?
Yun lang, yun talaga yung ano nila.
Sir, mensahe mo na lang sa ano sa mga kapulisan na bigla-bigla lang sumugod dito.
Okay, so sa PNP SAF, Troopers, at saka CIDG. So, laking gulat talaga namin, no, na kayo agad-agad na sumugod dito sa compound na 4 o'clock in the morning, 3:30 to be exact, na kung saan papunta na po kami sa prayer namin noon kasi 4 o'clock yung prayer namin. Nagpe-prepare na po kami para mag-prayer pero suddenly pumasok po kayo agad dito without any paper to present to us. Tsaka sinearch nyo lahat. Hindi namin alam kung ano ba yung gusto nyong hanapin dito. And then gusto nyo talagang i-pinpoint na nandito talaga si Pastor, but sad to say wala talaga dito. Ultimo KLC, pati yung stage doon, hinalungkat ninyo. Then nagtatanong kayo kung may kuweba ba dito, wala. So sa PNP, alam nyo po kung ano ang tama. Alam nyo po kung ano yung mali. So sana tumayo po tayo sa tama, hindi po sa mali. Kasi to serve and protect, that is your motto, that is your mantra. But ang ginawa nyo sa amin sa KOJC, inabuso, hinaras. Even the Blaan community was also harassed by the SAF, PNP, CIDG na wala namang kaukulang papeles. And then, it is outside the KOJC compound. Meron pang naging casualty. Meron pang namatay because of trauma. Bedridden na yun. Hindi na niya, after that incident, nanginginig na siya. And then suddenly, na namatay siya. So, there's a right time. So, meron po talagang kaukulang judgment sa ginawa po ninyo. This is our sacred place. Dito po kami nagpe-prayer. Meron pong mga leaders, mga KMM, mga KGC members na nagpupunta dito para po mag-prayer. Yan po yung ginagawa namin dito. Prayer and fasting dito po sa <clears throat> Kitbog. Kasi very significant po itong place na to kay Pastor. 1970 po, 1974, kasama niya po yung mga Blaan dito. And then kami rin, mga missionary, gusto rin namin ma-experience yung na-experience ni Pastor. Kaya pinapahalagahan po namin tong place na ito. So kung sa Glory Mountain, meron pong mga PNP staff na umihi, dumura, meron din po dito.
Mm.
So talagang napakasakit po sa amin dahil naalagaan namin yung place. Pero suddenly, dinumihan po ninyo. So, <clears throat> the Father in Heaven, hindi po natutulog. So, bahala na po siya sa inyo and hopefully, magkaroon po kayo ng enlightenment sa ginawa po ninyo sa mga compound po namin na inaalagaan po namin, na tinuro po ni Pastor sa amin na gawing paradise. Lalong-lalo na po itong Kitbog dahil yung community talaga dito dati, napakagulo. Wala, nung <clears throat> umalis si Pastor after na dito, napakagulo. Pero nung bumalik po si Pastor, yung kapayapaan, kabuhayan, livelihood, tsaka spiritual enlightenment na natanggap po lahat ng mga tao dito ng mga Blaan community. Kaya napakalaking pasasalamat po nila kay Pastor dahil binago niya ang lugar, yung community, at binago niya yung kanilang spirito na ngayon meron na silang connection sa Amang Makapangyarihan. Kaya sa lahat po ng mga sumugod dito, naway magkaroon po kayo ng enlightenment. Maling-mali po talaga yung ginawa po ninyo na pagyurak po dito po sa KOJC compound dito po sa Kitbog. Kaya mensahe ko po sa inyo, naway ma-enlighten kayo at <clears throat> mapatawad po kayo ng Diyos sa ginawa po ninyo. At kung sino man po ang nasa likod, kung sino man po ang nag-utos, naway ikaw din, humingi ka na ng tawad kung dapat ka bang humingi o kung patatawarin ka pa sa ginawa po ninyo sa amin dito. Yun lang po, maraming salamat at magandang umaga.